one. Iniisip ko kung nalit. Late pala ako nun.
Okay mga boss, ito na yung round three.
Game three.
Tira sa pula.
Tira na yung boss, Bokay.
Para makapanay hapon ng puti sa one fifteen.
Ah, two fourteen.
five one.
Ulitin ko ngayon.
seven two.
one sixteen.
Atras, three thirteen.
nine five.
four sixteen.
three fourteen.
five four.
Realistic.
nine five. Ano lang yan eh, yung tira ko.
six one, six one.
Ha? six one na naman? Parang iba na yan ah.
Eh, five one ka, five one man kanina eh.
Oo, parang nalito na ako dyan ah. Ah, sige, subukan ko nga kay subukan ko nga sa ano, seven two pa rin. Sige nga. Sige, seven two pa rin. Sayang pa rin doon.
Ah, kuan, Aurora Borealis.
Oo. Hindi, subukan ko lang kung hindi, subukan ko lang kung baka ano pwede.
Pwede naman lahat eh.
Oo.
Wala pa nang problema eh.
Eh, yan naman kasi yung specialty ko. Kaya nga sinabi ako book breaker. Dahil binibreak ko yung ano. Kung matalo dyan sa break, eh di, biak. <laughs> Biak. Biak tayo. Tayo yung nabiak.
Dalawa na naman biyak eh.
Oh, nag nagulat nga ako eh. Kanina five one, ngayon six one. Eh, six one eh.
Ibang, ibang timplada.
Iba na naman yung team.
Wala may six one sa libro ko.
Subukan natin.
Diba?
Total, kung makatabla ako, champion na ako dito eh.
May six one sa libro.
Kung manalo ka, champion ka pa rin.
Oh, ano pa rin. Tabla, champion pa rin.
Kung matalo ka, kung matalo ka, tabla lang ka.
Tabla lang kami. Kaya hindi ako magpapatalo. <laughs>
Basta na.
Wala na nga na five hundred per game lang.
Hindi ka na umakyat ngayon. Pupunta pa sana nga. Punta ko na lang. Wala na. Maraming laro, maraming laban.
one sixteen.
Oh, delikado na tayo dito ah.
Sabi wala na.
two fifteen.
Daming labanan to.
Ay, two fifteen yung sinasabi ko.
Nakasampa.
Oh.
Sige, two fifteen nga lang eh. Nasabi ko na eh. Kain siya?
Oh, kaya, kaya.
Patay tayo dito. Dadalawahin. Teka lang, isipin ko muna. Dadalawahin. Tapos kain, kain. Ah, tsaka muna. sixteen fourteen muna ako.
Um,
Real muna ako. Real muna ako. Oo. Tsaka na yun, tsaka na ako mag, ano.
Mamawi.
Lumusta kayo sa akin yun.
Ang laro ako doon. Yan ang mga
Lugi ako ng isa. Lugi ba ako?
Palo, log ka kaya.
Lugi?
Andyan, oh, bilyaran dyan.
Pusang gala.
Yan, harap.
May balde ka, may balde.
quinse piraso.
Di balde?
Ano, buwakit yung aircon pa.
Hindi may balde. Di balde. Yan yung salita ng mangyan. Di balde. Mangyan yan eh. Eh, inom muna ako ng ano, orange juice at saka lemon juice.
Hindi, melon juice yan, melon.
Hmm.
Melon.
Kahit may sako yun, hindi na laban. Ayaw pumunta sa akin yun. Kaya nakawalan. Bakawan ang marunong.
Baka malasing ka na, hindi ka na maka ano.
Mga bakawan ng marunong.
Kaya pag-isip, ah, malalaman natin pag natalo
Oo.
Maganda yung mga bakawan
ako.
Ay, ito pag tarungan Joy, pag pagkainom.
doon.
Hindi. Pag nagbigay ako ng blindfold doon, si Boss Buka yung ano, yung pinansyal natin.
Ah, baka matalo ka ni Amay.
Bakit?
Amay.
<laughs> Hindi mo nilalaban. Baka matalo ka ni ano, Marlon.
Di, sino bang may pira dyan, Joel, na lalaban sa akin ng blindfold?
Sino? Sino Bert?
Diyan ba sa ano?
Bert.
Huwag ka na muna.
Si Bert?
Oh.
Bert Ronda?
Oh, ano pa nga, apelyido yan kay?
Oh, sige.
Bert.
Lida, ah, Lida, Lida.
Nida.
Balida?
Nida.
Nida?
Bert Lida.
Nida.
Lida? Hindi niyo ba yan kasundo? Hindi niyo ba yan ang ano? Partner? Yung ano?
Ayun, yung laban yun. Blindfold, tapos tabla pa siya.
Ah, wag na ganun. Eh, ano bang bigay niyo doon?
Tabla nga bigay ko dun eh.
Straight?
Oh.
O sige, blindfold ako, bigay ko din ng tabla. Baka pinasubo mo ako dyan, ha?
Tabla state nga, tanungin mo kayo.
Sabi lang sila, hina,
O sige.
Ay.
kaya hindi kailan, hindi siya nanalo. Hindi pa siya nanalo.
The Lida.
Ha? Hindi ka nanalo?
Hmm?
Tabla straight, blindfold.
Si,
Bert Ronda.
Si Joy Joy.
aywan ko lang. Conforme yan kay Albert.
Ano, ano boss?
Albert. Ay, hindi ko ano, ano yun, kaibigan ko yun.
Ah, kaibigan mo. Kaya nga eh.
Pwedeng ano yun, pwede kayo maglaban. Pero may pera, sariling pera yun, may junk junk yun. Mas gusto, lalo magusto mo pag dayo sa bahay yun. Good ano yun, Taguig.
Ah, magbahay.
Ako, sport maglaro yun.
Taguig?
Ay, yan, da.
Sino, sino? Sino si?
Eh, si ano,
Bert Ronda.
Ah, Bert Ronda.
Siya mag-negotiate si Noel.
Pero mag...
sport, oo, sport maglaro, maganda maglalaro yun.
Di ba pinansyal yun nila? Ni Willie?
Sino?
Si Bert. Bert. May sariling pera yun. May ano yun.
Maraming pera yun.
Maraming pera yun.
Kaya nga kinakalaban ko yun eh.
And sport ba kayo? Hindi man ako maka...
Tabla state kalaban namin yun.
Tabla straight?
Oo. Oh.
Ah, Bert Ronda nga, sabi niya ano, Busing ano.
Hindi, Bert Nida.
Ah, Bert Nida.
Bert Lida.
Sabi lang siya, kaya lang, hindi pa siya nanalo, kahit kailan.
Hindi. Ano namin, tawag yun.
Baka hindi na ako makauwi niya nila.
Ayaw maniwala. Pero tanongin ko kayo.
Sige, punta natin.
Yung laban namin.
Taguig-Taguig.
Oh, sakit.
Bigla.
Ay, iwan mo kung
Malapit sa tiyahin ko.
may contact doon.
Malapit sa tiyahin ko, hindi.
Hindi ko nga alam eh. Hindi ako punta doon. May ano doon.
Dito sa mo kuan.
Hindi, magkaibigan na sila.
Tawag ito.
Ah, hindi sila.
Anong tira niya?
Wala pa, isip pa.
Ito, trenta din.
Nalimutan ko yung ano, posisyon na.
Ay, sa kuya niyo.
Ay, nila siya?
One C B ah.
Asay lamang nila ni. Asay lamang nila
Ni.
Sa
Ano doon dito?
Asay lamang nila. Lamang eh.
Standing mo ni diri.
Lagi. Ilado man ni God.
Table o ilalim ni Bukay versus Man Bukay versus Manugit.
Ilado man ni sa Mindanao. Hindi, ilado ni Mindanao.
Eh, ilado ni Bukay sa Mindanao. Sikat kayo niya. Masikat pa si Bukay kaysa Manugit.
Pasay, Pasay.
O Pasay. Di ilado din si Manugit.
Dili. Sa pangalan, Boy Manugit ilado. Pero sa fighter, ilado si
Siya, siya,
Ah, Survivor, Survivor.
Bukay, oh.
Manugit.
five four, five four ba yan?
Bukay ilado.
Hmm.
five four.
Ah, five four. five four, five four. Ah, dito. Dito. one fifteen.
Tama.
Sayang. Para makabawi tayo ng isa.
Ginaya mo ng tira ko ah.
Ha? May ganon?
Hindi gaya sana eh.
Hindi.
Ginaya.
Kita na ko ano nga.
Ah, kita na ka rin sa salida.
Kita na ko yan. Oh, kita na ko yung tira eh.
Kita mo na yan?
Oh. Sa tingin-tingin. Ikaw lang magaling. Huwag mo akong kalabanin kasi matalo ako.
Magaling mga sir.
Magaling kang kupal, Kiwo.
Si ano, si Willie, konti lang.
Ay, yung lemon juice ko.
Ha? Konti lang. Tingin pa siya yan.
Duty si Roderick ron? Si Eric?
Roderick Kapalit.
Really? Kalaban mo kayo?
Pang-araw siya ngayon, pang-araw.
Pare sila.
Kalaban mo kayo?
Ah, Willie, unsi ang yun.
Ako, one, intra.
Willie, unsi ra ang yun, ang winter. Unsi ra.
Si Ryan pa.
Siya maka, di taga palit.
Ay, nagigising ko si Ryan kay. Ako Robot Joy.
Ha!
Ah, dili. Basta wala lang ko na direct tapat-tapat yung likod. Okay ra.
Ah, vlog na ba na? Yung tanaw.
seven to, Joy, seven to.
Si Binto, asa? Asa?
Eh, ko to. Kaya kalaban ni Joy yan.
Ah, pakain siya.
Ryan.
Hindi, hindi kami magkalaban. fifteen seven atras.
Gagalit mo yung si Joy ni Ryan.
Kain siya sixteen.
two sixteen. Na lang.
Hindi ko siguro, ano, ah, sige na ako. Siguro, sa, eh, nine,
five four.
Oh, di ba? Kuha niya yung isip ko.
Para mabawi akong gansi.
eleven, mo eleven six siya. Mo eleven six na ka. Mo ten six siya.
Oh,
four sixteen.
Seven dito.
eleven six yung
Oh, siyempre wala. Todem.
Kapal bawi pa na yan, oh.
Nada eskwelahan diri oh.
Oh, pambawian to.
Kailangan dito.
Uy.
Ano ito eh?
Tabla mo. Ah.
Ang tira niya.
Pagkanto na
Wala pa.
Wala pa.
Hintay ka lang.
Ay, mga sixty-six. High school pa yung dito.
Willie, katong balikod. Wala, pila ra ka mo, murag upat ra siguro ka mo. Wa, wa na, nawala si Willie. Upat ra ka mo, nawala si Willie. Talo.
Pinakain niya lahat ni Willie.
Ah, wala na, natalo si Willie. Wala siya ka.
Naman si Willie na sa pan. Willie si Karan.
<laughs> Pag abot sa Ormoc, ingnon ako si Willie, Will, unse, naunsa ra man ka, sol, una ra man ka.
Sama position na sila.
kaya mo galawa eh.
Uy, daganan ni mo gud.
Ay, kaya lagi po ng Willie. Pare parehar, parehar mo pa Zamboanga.
Ay, kaila. Hmm, kaila midana na. Kay ila mo kong gipahapan dito sa
Asa to para
Tagakuran mo na.
Pagadian. Lagi, gi, di, gihapan ko anak niya
Dol na sa kuan.
Dulo, pagkadi ana.
kay gidala tong financier nila si Coco. Kwartahan mo to si Coco.
Di dol.
Siya na si Gasol, kusog na si Gasol musugal.
Agyap ka sa kasal.
Oh, gihapan ko niya. Ah, ano di si Coco?
Oh, eh, kuan hapaan na na tayo kwarta man.
Okay, oh, niya ako ako oh kusog ako, ako may kusog musugal dito sa kuan og dama.
Kusog kayo masukan.
Hapaan gyud sa mga marunong.
Ah, wala ka hapa eh.
Mango din magdula man ni sila.
Ano lang. Lagi nasugatan yun yung Willie.
Ang problema lagi kay way kondisyon si Dodoy <laughs> Alondoy pagdula ni.
Dula unya banga day kayo eh, unsa mo kay.
You know, yung kapatid Junel?
Eh ito yang migo niya nga nagtuogay kog kanang naay gamay to. Takarag katawa din mo.
Ah, dili dili mo to ni si kuan man to Dundix man to.
Kato si kuan ba katong oh
Ano the next? Feeling mayo na to.
Oh, ato may murag ni gamay.
iyate.
Unix?
Abi na ako kuyate maayo di.
Dundix.
Ano katawa-tawa.
Oh.
Ah, ato may murag ni gamay.
Nagtuo jud kog maayo siya iko nga dula siya siligan ko ay supon ko nga lagi kay daganan. Ana sige ana ulam siya ko ko ayaw lagi.
Apa si si Michael Morilos mo to yung mga
Dog, lalaro ka ba mamaya?
Dula ka bisag wa kay daganan.
twelve seven, kain. Then seven two, kain na naman ten two.
pagsayang twelve seven kain seven to kain ten to.
seven two. Oh.
Na. Ano lugi siya nito? Tingnan ko. two four six three six.
Sorry yun.
Sasayangin.
Kaper man yun.
Doon, doon, kain, kain.
Pakaper siguro.
Dito.
Hindi ba pwede dito?
Ah, patay siya.
Kalang.
Ito na problema.
Sasayangin ng seven three, hindi pwede mag two fifteen kasi sasayangin. Hindi na pwede magpakain dito, kain, kain, kain. Kasi sasayangin ulit. two four six three six. So, pag sasayangin ko ng seven three, eleven seven. Kain, kain. twelve seven. Saan siya? Mag C seven two siya. Ngayon sasayangin. Hindi magkabit pwede two fifteen.
Baliktad ano sama.
Sasayangin ulit doon sa letter ten. Talo. Magpakain naman ng fourteen to, kain, kain.
Kasi nasama sila eh.
Sasayangin ulit. Matatalo talaga.
Si Willie may pod analo to no.
Malulugi.
Ha?
Di, di, di,
Si Willie talaga, talo naman kay Rumi.
Isip, isip.
Ah, lagi oh.
Eh, gumaling na yan dito eh. Inalos mo
Sige, seven three. Subukan nga.
Lulugid.
Ah, uh, ano yun?
seven three.
eleven seven siya, kain-kain.
eleven seven.
Kain-kain, oh. twelve seven.
seven two.
Sayang, seven three.
Puta, si
Boss, pinasiran mo ko, may, may blindfold tayo dyan na laban, ha?
Medyo magaling pala. Na medyo naipil ako. Uy, orange juice din. Ano na yan?
Ikaw, sa'yo yan.
Ayaw ni, ayaw ni Master akin yan.
Pinakain, Joy.
Ayan, mulikta ko yan.
Saan?
Ah, uh, four ten to. Kain, kain.
Sayang, eleven six.
Puta na. Natalo pa.
Wala na.
Walang problema, may kalaban eh.
<laughs> Sport yan si Master, eh.
May kalaban.
Kain tayo, to fourteen siya.
Ano pang tira niya? Huwag mo munang ano.
To to fourteen siya, kain tayo.
Ah, ito potensya. Kain tayo.
E tapos, E three naman siya.
Si Junil.
three.
<laughs>
Ikaw may
fourteen
Lapa,
gadula na
sixteen.
lapa naman.
siguro, Neil.
fourteen sixteen. Kain, kain. Oh.
three, three thirteen.
Tab tabla.
Ha?
three thirteen.
Tabla.
Eh, masulit to eh.
eight three muna. eight three muna, tempo.
May tipo-timpo pang thirteen sixteen.
Napati, napakay napay patimpo-timpo.
thirteen sixteen. Ah, fifteen one.
Patimpo-timpo ka pa. Ibalikin na di.
Tama, tama.
Patalo ko.
<laughs> Talo, talo, talo. Oh, surrender, Bukay, boss.
Boss, champion ako, boss.
Champion si ano, Joy Joy.
Okay, ah, uh, ayan no, tapos na yung naging game namin ni Bukay, no? Joy Pagadian versus Bukay, no, ng uh, Pasay na Maynila. So, kung bago lang kayo sa aming channel, eh, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para tuloy-tuloy ang inyong panonood dito sa ating channel, mga kadamista. Paki-share na din yung video na at saka paki-like. Sige, Sister Grace, ah, magbabasa mo tayo ng mga comment doon sa mga nakalipas kong mga kalaban. Sige.
Richard Mendez, galing boss.
Thank you.
Marjon Urbano, congrats boss.
Mm-mm.
Ingat dol.
Yes, yes, thank you.
Rick De Los Santos, panalo tayo sa Game three, ayos.
Yes, salamat.
Mardo Erbito, shout out Master Joy, Dodo Muslim T V Vlog, full support.
Mm-mm. Yes.
Ruben Gaom, shout out boss.
Yes, saling thank you.
J-Fit, Idol Joy, ingat dyan. Sana may makalaro kang talagang kilala at mahusay dito sa Luzon.
Thank you, thank you. Mm-hmm.
Sayang lang eh, di kita mabisita gawa ng busy din. Sayang, di bali soon ako ang pupunta sa'yo para magpaturo.
Yes, thank you. Sige.
Lopez John Mill, sino ang nanalo sa Game two boss?
Mm-hmm. Sige.
Clave Joseph, the best jud ka Master Joy, shout out from Inupakan, Leyte.
Yes.
Walerico, congrats Joy.
Thank you.
Mardo Erbito, shout out Master Joy.
Mm-hmm.
Jainal Uman Pandam Ulangkaya, shout out.
Yes.
Manoy Huring Vlog, ang galing Joy.
Yes, shout out kay Boss Manoy Huring, no, o Jimmy Lanzadiras Abalos. Thank you. Sige.
Ruby Murada, ako pwede lumaban sa iyo idol, klase ako tabla panalo ako.
Sige, sige.
Dino Nies, congrats boss, nanalo ka, paki-shout out ako Boss Joy.
Mm-hmm, sige. Shout out.
Sana makalaban mo rin ako Joy, di imposibleng makalaban mo rin ako.
Yes, yes, sige.
Junior Baroman, oy hindi ka mananalo ni Idol Willie.
Sige, sige.
Michael Cando, shout out.
Mm-hmm.
Krisha Pasquil, ubusin mo sila Joy.
Yes, yes.
Ferdinand Gamboa, ako lang naman ang pinakamagaling dito sa Pangasinan at Baguio.
Mm-hmm.
Hinahamon kita brother, one hundred K, two out of three. Dito sa Pangasinan parehas, kung gusto mo sagot ko ang tirahan mo dito.
Mm-hmm. Sige, sige. Sa susunod, babalik ako dyan ng Maynila. Sige.
Last naman to.
Mm-hmm. Ayan o. Sige. Sa lahat ng mga naniniwala, no? Sa, or lahat ng mga mahilig sa larong dama na pinapangarap talagang umakyat yung level niyo sa dama, no? Dahil marami talagang tumatawag sa akin noon, lalong-lalo na nung pumunta ako ng Maynila, sabi nila, Boss Joy, ano ba talaga yung sikret-, sikreto, no? Ano ba talaga yung paraan? Paano ba talaga umangat yung level sa dama? Iisa lang talaga yung sagot ko sa lahat ng mga nagtatanong. Kumuha kayo ng books, no? Maraming klaseng books, no? Marami. May books silang Willie Tukuran, may books silang Camilo Akot, may books silang Kire, may books silang Boy Dalagit, Boy Manugit. Maraming book, marami ding books si Boy Manugit. Pero iba-iba yung klase ng books namin. May Pedring de la Cruz, may Boy Incheck, may Agustin Hison, marami, marami. Pero iisa lang yung punto dyan. Lahat ng mga magagaling na kilala ninyo, puro yan mga may books, no? May books sila na pinag-aralan nila. So, ngayon, kung tungkol naman sa abilidad, mara-, may mga mamahina naman din na may books. Kaso, yung books nila, eh, mahina. Ngayon, kung ikukumpara nyo sa akin, eh, Grandmaster ako sa Dama, isa ako sa Grandmaster, yung mga, mga, mga Grandmaster nga na mga kilala ninyo, eh, dinadayo ko pa, tinatalo ko pa, no? Yung iba pa nga, tulad ni Kire, ang daming box niyan, pero, ah, nanghihingi ng tabla sa akin, tabla street. So, ayan, no, nakakahiya naman sa kanya na, ah, nabibenta siya ng box, ang mahal-mahal pa, tapos maghihingi sa akin ng tabla street, no? Ah, nagkita nga kami doon sa Molave, eh, tabla street yung, ah, gusto niya na partida or tabla parehas. O kahit tabla parehas, ah, ano pa rin yan, nakakahiya pa rin yan kasi nagbibenta siya ng box tapos maghihingi siya ng tabla parehas. So, ayan, no? Ah, kung gusto ninyo na umangat yung level ninyo sa dama, no? Dahil, ah, isa talaga yung box, no? Dahil kung ano yung box ko, two fifteen first move, two fourteen second move, three fourteen second move, four sixteen na tirada, Yan yung mga tirada ko dito. Meron din naman one fifteen, meron din naman one sixteen, pero hindi na ako yung author dyan. So ayan no, kung interesado kayong umangat yung level nyo sa Davao, kung gusto nyo kumuha ng books, eh kontakin nyo ako, no? Kumunta kayo. Or i-chat nyo ako sa aking Facebook account na Arnel Nawal. O di kaya tawagan nyo ako sa zero nine five five six five zero three seven nine six. Yun na lang siguro sa ngayon, no? Magpapaalam na ako. Ako nga pala si Arnel Nawal, also known as Joy Pagadian, the Book Breaker. Ako ang iyong ka, the Mista, to be the glory. Kita tayo sa sunod.